Mag-subscribe ka na!
Nagkakagulo ngayon ang pageant community matapos maglabas ng isang malaking pasabog ang Miss Grand International Organization sa kanilang official social media pages. Ibinahagi nila na magkakaroon ng MGI All-Stars, First Edition. Isang bagong kompetisyon kung kahit saang international pageant ka man galing, basta't hindi ka nanalo ng major crown at nairepresenta mo ang iyong bansa, ay maaari kang sumali. Open ito sa mga former queens from all over the world, kaya hindi nakapagtataka na agad itong umani ng matinding atensyon at excitement. Kasunod nito, natanong si Mr. Arnold Vegafria, ang National Director ng Miss Grand Philippines Organization, kung sino ang top 3 na former queens na gusto niyang isabak sa bagong pageant na ito. Ayon sa kanya, tatlo ang standout choices na nakikita niyang may malakas na laban. Una si Krishna Marie Gravidez, ang Miss World Asia 2025, na kilala sa kanyang strong stage presence at solid performance sa international arena. Pangalawa si Michelle Dee, na Miss Universe Philippines 2023 at dating Miss World Philippines. Isang powerhouse queen na may international experience at lakas ng fanbase. Pangatlo si Tracy Maureen Perez, Miss World Philippines 2021, na hinangaan sa kanyang determinasyon, eloquence at unforgettable journey. Gayunpaman, nilinaw ni Mr. Vegafria na naghihintay pa sila ng karagdagang detalye mula sa MGI organization, lalo na tungkol sa official qualifications at mechanics ng All-Stars Edition. Ngunit sa ngayon, hindi maikakaila na puro excitement at speculation ang umiikot online. Habang patuloy na umaarangkada ang hype, mas lalong lumalakas ang hiyawan ng Filipino fans na umaasang isa sa mga nabanggit na queens ang magiging pambato ng bansa. Sa dami ng achievements ng Pilipinas sa pageantry, marami ang naniniwalang malaki ang tsansa nating makapag-uwi ng unang korona sa bagong format na ito. At ngayong bukas na ang pintuan para sa isang bagong yugto ng Comeback Queens, ang tanong na lang ng lahat: sino ang magiging representative ng Pilipinas sa pinaka-engrandeng comeback stage ng taon, ang MGI All-Stars First Edition?